At ito na nga po ang ating munggong Ilocano Probinoy style. Sahog na pata. Muusok-usok pa mga kaprobi. Hello, isang mapagpalang araw mga kaprobinoy. Ngayon naman po ay maiba naman tayo ng content dahil tayo mag-isa lang dito sa bahay at tayo naatasan ngayon magluto at i-share ko po sa inyo kung paano po ako magluto ng munggo balatong sa Ilocano. So yung ipapakita ko po sa inyo is Munggo Ilocano style. So ayan mga kaprobinoy, at panoorin natin kung paano po ako magluto ng sarili kong bersyon ng Munggong Ilocano. So yan mga kaprobi, ito na po yung ating munggo, isang tasang munggo. At syempre nangangailangan po tayo dyan ng bawang, sibuyas at luya. Ang munggo po ng Ilocano po is madalas at ginagamitan po yan ng luya. So ito naman po, igagamitan po natin siya ng sahog po natin dito. So mayroon po tayong konting pata po dito ng baboy. Ito yung malinis na malinis na to. Tanggal na po lahat ng mga balabalahibo at yung mga hindi po natanggal na <clears throat> puti-puti ay natanggal na rin. At ang gagamitin po nating gulay na isasahog po sa ating munggo is siyempre Ilocano tayo. Ayan, sabong ti karabasa ken marunggay na nakuha lang natin sa tabi-tabi. So yan po madalas na ilinalagay po namin kasi yan po is nasa tabi-tabi lang po ng kabahayan ng Kailocanuhan. So marami naman pong pwede pang ilagay na gulay. Pwede naman pong bunga ng ampalaya o kaya dahon ng ampalaya o yung kalunay na tinatawag o alugbati. Pwede naman po. Minsan nga sinasahugan pa namin yan ng sigarilyas o kaya talong. Kung anong available po sa inyong lugar. Kung anong available na nakahanda sa inyong sa kusina. Sa mga gulay na yon is pwede po nating paghalo-haloin. So ayan, tara guys, umpisan na po natin. Una po, ang ginagawa ko po dyan is pinapakuluan ko po muna yung ating pata kasi para matanggal natin yung scam-scam niya. Saka may amoy po yan pagka dinirekta nyo na pong isahog. Medyo may amoy po yan kaya kailangan medyo tanggalin po natin yung amoy. Pakuluan po natin. So ayan, nagsimula na po siyang magpakita ng scam. Kailangan po nating tanggalin po ito.
So ayan, kumukulo na po yung ating pata. So ayan, pagkakulo po, pwede na po natin isabay yung ating munggo. At sabay na po silang lalambot niyan. Mga 30 to 40 minutes po ay malambot na po yan. Malapit nang lumambot ang ating pata at saka munggo, kaya pwede na po natin lagyan ng pinitpit na luya at saka ng asin. Depende na po sa inyong panlasa. Just in case po na ganyan medyo nakukulangan na po ng tubig, pwede naman po tayong magdagdag. Depende po sa gusto nyong lapot. So yan mga kaprobi, check na po natin kung malambot na po yung ating pata. Naku po, napakalambot na. So patayin na po natin. Then ang ginagawa ko dyan mga kaprobi ay sinisiparit ko po yung pata doon sa munggo. Ihihiwalay po natin yung pata na malambot na malambot na. Then ganun din po yung munggo at saka sa yung sabaw ay inihihiwalay ko rin po. Kasi ang una-una nating igigisa ay yung pata muna. Then saka natin isusunod yung munggo at ang pinakalas ay yung sabaw. Yan, start na po tayong maggisa. Unahin natin ang bawang. At syempre, sunod po natin agad ang sibuyas. Mekos-mekos lang natin yan. So, malakas ang apoy natin. Natin ilagay yung pata. Ayan. So, dito po ay hintayin natin humagitsit sa mantika yung pata. Yung lumabas yung sarili niyang mantika. So, ayan, gisadong-gisado na po ang ating pata. Nag golden brown na siya sa pagkakagisa. Minsan po kasi mga kaprobi ay ang lasa ng pagluluto is nasa pamamaraan kung paano mo iginisa. Sunod na po natin ang munggong labo. So ayan, kung nakikita nyo is yung munggo lang muna ang inilagay natin para magisa siya ng husto bago natin ilagay yung bausa o kaya sabaw. So ayan, nagisa na rin po pati yung ating laman ng munggo. So ang gagawin po natin ngayon ay ang pambansang bausa ng munggo.
Yan. Ang Ilocano style. My own version ng balatong. Yan, hintayin lang po natin kumulo ng kumulo. At saka natin timplahan ngayon ng panimpla ayon sa iyong panlasa. So yan, medyo matabang pa siya mga kaprobi. So hindi na asin ang ilalagay po natin dyan, kundi patis. Patis na po is makakadagdag ng panlasa yan dahil iba rin yung pong alat po ng patis sa alat po ng asin. Tikman po ulit natin. Nalaala. So yan, lagyan po natin ng konting pampalasa. Konting mekos-mekos. Daydayakos. Nagluto ni Marcos, ininot na ibos. At ito naman ang ating overload gulay. Gulay Ilocano, nala sa parparangan. Ilagay na natin, unahin natin yung malunggay. Ayan, overload po yan sa gulay. Ang malunggay unahin natin dahil medyo mas matagal pong maluto ang malunggay kaysa sa sabong ng kalabasa. Kaya ako po nagluluto ng munggo ay hindi po nawawala ang malunggay, the wonder gulay, Moringa oleifera. Kung titignan nyo po, parang napakarami yung gulay niya, pero pagka naihalo na, naluto na, ay bigla-bigla po siyang kumukunti. Isunod na po natin agad ang sabong ni kalabasa o bulaklak ng kalabasa. Ayan, overload, overload. Hindi po natin siya. Ayan, tapos na po ang ating pagluluto ng munggong Ilocano. At pag nagustuhan nyo ang aking pamamaraan ng pagluluto ng munggo, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Probinoy TV. Ating finished product ng munggo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa Probinoy TV. Don't forget to subscribe. Bye-bye!